So, pupunta ngayon kami sa clinic para magpa-blood test. Ayun. Okay?
Kumusta? Ako si Arnel, isang cancer patient. Ipinapakita ko dito ang aking pang-araw-araw na gawain habang nagpapagamot sa aking sakit. Kaya tara, samahan mo ako sa aking mga lakad. Papunta na kami ng clinic para magpa-laboratory ng C B C tsaka creatinine.
Ayan. Dito kami sa may clinic. Ito yun. Pasok na kami. Ito na, antay ko lang.
Hinihintay ko ngayon yung nurse na kukuha ng dugo sa akin. Tapos na yung pagkuha uh, ng dugo sa akin at ito yung pinag-injectionan. Kaya pwede na kaming umuwi.
Ayan. Uh, palabas na kami. Hanap muna kami pagkain kung may mabibilan. <laughs>
Nasa seven hundred plus pala yung nagastos namin dun sa laboratory.
Okay, pupunta ngayon kami sa bahay ni ate. Doon kami mag-almusal. So, diretso kami doon para na rin mag-exercise. Mag-exercise. <laughs> Okay.
Hinihintay ko ngayon yung in-order namin pagkain na malapit lang dito sa kanto ni ate. Yung doon na rin namin kakainin kina ate yung binili namin.
Ayan. Dito kami sa bahay ng ate ko. Dito kami mag-breakfast. Wala kami na kanina ng pagkain sa labas. Ito sila. Ayan. Ate ko. Kami kakain sa loob. <laughs> Okay. Handa mo na, handa mo na yung pagkain. Ayan, ito yung aming almusal. <laughs> Ito. Ayan. Kain tayo, kain. <laughs> Ito pa yung decoration nila.
Ano to? Ay, sumatos eh.
Ano yun?
Ito, ito.
Pauwi lang namin galing kina ate.
Ah?
Dito kami ngayon sa bahay ng biyenan. Tambay tayo muna. Ito sila. Hello.
Hello, hello. Happy New Year!
Video.
Video.
Ipopost sa YouTube yun, Nay.
Nay, papo sa YouTube yan. Magpaano ka?
Nay.
Here.
Hello.
Hello, Arnel. Magaling ka na.
<laughs>
Okay ka na ba?
Okay na, Nay.
Ah, malakas ka na, di ba?
Oo.
Wala nang dugo yung ano.
Sayaw na lang tayo.
<laughs>
Hoy.
Hello.